Hello everyone! Good morning mga mare. Ngayon ay makikita natin ang napakagandang araw. Ayan! Ayan, ngayon po ay five forty-two A M. Ayan. Ako ay kagigising lang kasi kanina nagising ako mga mare ay three A M yata yun kasi mangingisda sila Habi at si ang aming binata, si Junior. Nagsara ko ng pinto. Ang ganda talaga ng araw mga mare. Oh. Tapos natulog ako ulit. Tapos ngayon ako nagising. Ako, linggo pa naman yan. Nagsisimba ako. Kami pala. <laughs> Tapos, eto, gusto ko makita ninyo yung napakagandang sunrise. Habang hinihintay ko sila, yung mga nangisda. Ay, may nakita ko nagbibilad. Ayan, oh, nagbibilad ng dilis. Baka may mag- madaming huli kagabi yung namasnig. Ayan mga mare. Ah, pakita ko lang konti ang mukha ko. Wala kasi akong bra, kagigising. <laughs> Mga mare, ayan. Ah, ito talaga ang gusto ko makita, yung sunrise. Ito yung aming lugar, mga mare. Ayan. O, diba? Suba. Magpapa-high tide pala. Wala pa sila habi. Ako, kaya ako ay magsasaing muna. Habang tulog si Ibo, mag-init ng tubig. Hugas, lahat-lahat mo na gagawin ko mga mare. O, ayan ang aming payag. Ayan ang aming bahay kubo dito sa probinsya. Na ganito lang kami dito mga mare. Ayan, doon yung kabilang baryo na doon yung aming bahay. Doon sa may, doon. <laughs> Doon banda mga mare, doon banda talaga yung aming bahay. Taga doon kasi si Mister, ako ay taga rito. Ayan mga mare, nakita niyo na ang sunrise, napakagandang araw. Yan lang gusto ko ipakita sa inyo. Maalon pala mga mare kagabi, no? Hmm. Ayan. O, diba? Mm. Uwi na tayo eh kasi baka magising si Ibo. Oh. Ganda talaga dito sa amin. Ayan. Ayan, mga puno. Marami pa kasi akong gagawin. Ayan. Ayan mga mare. Oh, diba? Mm. Ayan ako. Dito na ako. Pasok na muna ako sa aming munting tahanan. Ayan na siya. Ayan, kasi nag-iinit akong tubig. Ayan. Ayan. O, diba? Marami akong ginagawa. Magsasaing na tapos ako.
Ay yung kangkong na ako'y luluto sa isda mamaya, sigang. Ayan, ganito mare. Ito kami yung mga mare dito. Gusto ko magkape. Pero maya maya na lang. Kasi tingnan ko muna si Bibi Ibo ko. Umiinit ng tubig kasi magsasaing ako maya maya. Tingnan ko muna ang aking anak. Ay, di ba? Ayan siya. Tulog pa siya. Ayoko siyang maistorbo kasi magmamao yan. <laughs> Sige mga mare. Ako. Ayan, hanggang dito na lang mga mare. Ang aming video. Bye-bye.